Maligayang panunood po, Karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang war survival action movie na may pamagat na Black Crab. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, sa isang nakakatakot na flashback kung saan makikita natin ang bida na si Caroline at ang kanyang anak na si Vanya na naipit sa matinding trapiko. Ramdam ang bigat ng sitwasyon habang nakikinig sila sa balita tungkol sa malupit na digmaang sibil na winawasak ang kanilang bansa. Biglang lumala ang tensyon nang lumabas ang dalawang armadong lalaki at umatake sa mga inosenteng sibilyan na naipit sa trapiko. Sa gitna ng kaguluhan ay sapilitang inagaw si Vanya mula kay Caroline na isang pangyayaring tuluyang nagbago sa kanyang buhay. Makalipas ang ilang taon ay makikita natin, karekap, si Caroline na tuluyan ng nagbago. Mula sa pagiging isang ina, siya ngayon ay naging isang sundalo. Dumating siya sa istasyon ng tren na ang akala niya ay dadalhin siya diretso sa kampo ng militar. Ngunit isang tenyente ang sumalubong sa kanya at dinala muna siya sa isang refugee camp. Sa hindi inaasahang pagliko ng kanyang biyahe ay nalagay siya sa alanganin. Pagkaalis ng tenyente ay inatake siya ng mga desperadong refugee. Pero gamit ang mabilis na kasanayan at husay sa pakikipaglaban ay nakahanap siya ng masisilungan sa ilalim ng isang truck at ipinagtanggol ang sarili. Pagkatapos ng tensyonadong pagtakas ay nagmaneho siya ng truck papunta sa kampo ng militar. Doon ay nakilala niya ang tatlong miyembro ng F-28 unit na sina Malik, Karimi at ang sharpshooter na si Granvik. Ilang sandali pa ay dumating si Captain Forsberg at inihatid sila sa isang pagpupulong kasama si Colonel Rad. Sa puntong ito ay ipinahayag ng Colonel ang malupit na sitwasyon. Ang kanilang arkipelago ay nabalot ng yelo dahilan para hindi na magamit ang mga sasakyan. Dito ibinunyag ang kanilang misyon na tinatawag na Black Crab na isang mapanganib na paglalakbay gamit lamang ang pag-ice skate sa ibabaw ng nagyelong karagatan para maihatid ang dalawang mahalagang kapsula sa research facility sa lugar ng Udo. Ang tagumpay ng misyon na ito ang maaaring magwakas sa digmaang sibil. Ngunit nag-aalinlangan si Caroline dahil para sa kanya ay imposibleng ligtas na matawid ang malawak na yelo. Hindi natuwa si Colonel Rad at pinaalis ang lahat na iniwan siyang mag-isa. Sa pribadong sandaling iyon ay ipinakita ng Colonel Karekap ang litrato ng kanyang anak na si Vanya na di umano'y natagpuan sa isang refugee camp sa lugar ng Udo. Nagbigay ito ng pag-asa kay Caroline at ipinangako ng Colonel na tutulungan siyang makita ang kanyang anak kapalit ng pagtanggap niya sa misyon. Dahil sa matinding hangarin na muling makapiling si Vanya ay napilitan siyang pumayag.
Habang naghahanda para sa misyon, ay dumating si Captain Forsberg, dala ang mga gamit at ibinalita ang kanilang maagang pag-alis kinabukasan. Pero bago pa man sila makaalis, ay biglang sinalakay ang kampo ng militar sa gitna ng gabi. Sa kabila ng putukan at kaguluhan, ay ligtas na nakatakas ang grupo. Muling nagtipon sila kasama si Colonel Rad at Teniente Nyland na nagbigay sa kanila ng mga kapsula na dapat kailanman ay hindi mahulog sa kamay ng mga kalaban. Pinangunahan ni Captain Forsberg ang misyon at nagsimula silang maglakbay sa yelo sa ilalim ng dilim ng gabi. Pagsapit ng madaling araw karekap ay sandali silang nagpahinga. Ngunit biglang bumigay ang yelo at nahulog si Forsberg sa nagiyelong tubig. Agad na tumalon si Caroline para kunin ang kapsula mula sa bulsa ng kapitan. Sa kabila ng kanilang pagsisikap ay hindi nila nailigtas si Forsberg na nalunod sa lamig ng tubig. Dahil sa bigat ng misyon ay napilitan silang iwan ang katawan ng kapitan at ipagpatuloy ang kanilang paglalakbay. Samantala ay nagsimulang makaramdam ng paghihina si Caroline matapos mahulog sa tubig. Sa kabutihang palad ay nakakita sila ng isang abandonadong bahay. Dito sila nagpasya na magpahinga at nagsindi ng apoy para makapagpainit at matulungan si Caroline na makabawi. Habang magkakasama silang nakapalibot sa apoy ay unti-unting nagsimulang tumaas ang tensyon sa grupo. Hinarap ni Teniente Nyland si Caroline at inakusahan itong mas pinahalagahan ang mga kapsula kaysa buhay ni Captain Forsberg. Ipinagtanggol ni Caroline ang kanyang sarili at ipinaliwanag na sinubukan naman niyang iligtas si Forsberg ngunit hindi siya nagtagumpay. Para kay Caroline ay higit sa lahat ang tagumpay ng misyon na isang paniniwalang humuhubog sa bawat desisyon niya. Uminit ang pagtatalo at nagsimulang magduda si Caroline kay Nyland. Nakapagtataka para sa kanya na hindi naman siya ang orihinal na napili para sa misyon. Ang sundalong dapat nakabilang sa kanila ay misteryosong nawala. Mas lalong lumalim ang kanyang pagdududa nang makita niyang tila walang pakialam si Nyland sa mga kapsula. Bago pa lumala ang diskusyon ay pumagitna si Malik at pinakalma ang sitwasyon. Sa pagkawala ni Forsberg ay napilitan ang grupo na sumunod kay Nyland at pansamantalang nagpahinga. Ngunit hindi nagtagal ay biglang nagising si Caroline sa mga kakaibang ingay. Paglabas niya ay nakita niya si Karimi na nakikipag-usap sa radyo. Hindi pa man niya ito tuluyang napansin ay isang mas malaking panganib ang dumating dahil paparating na ang isang helicopter ng mga kalaban. Agad niyang binalaan ang kanyang mga kasama at sabay-sabay silang tumakas palabas ng bahay. Paglabas nila ay agad na binomba ang bahay.
Pagkatapos ng panganib ay hinarap ni Caroline si Karimi at pinaghihinalaang nakikipag-ugnayan ito sa kaaway. Mariing itinanggi ni Karimi ang paratang at sinabing gusto lang niyang makausap ang kanyang kasintahan. Isang bagay na mahigpit na ipinagbabawal sa kanilang unit dahil sa limitadong akses sa radyo. Ipinaliwanag niya na desperado lang siyang malaman kung buhay pa ba ang kanyang minamahal. Ngunit kahit pa ganoon ay nagduda pa rin ang grupo. Pinili nilang mag-ingat kaya't inalisan siya ng armas, ngunit isinama pa rin siya sa kanilang paglalakbay. Nagpatuloy sila sa paglalakbay sa malawak na yelo at bawat isa ay may baong alinlangan at hinala sa isa't isa. Nang tuluyan ng bumalot ang dilim, ay narating nila ang isang nakakatindig balahibong bahagi ng yelo. Sa ilalim ng nagyelong tubig ay kita ang napakaraming bangkay na nakalutang. Ang nakakasuklam na tanawin ay nagdulot ng matinding pangamba, ngunit wala silang oras para magtagal. Ngunit biglang dumating ang isang helicopter at nagsimulang umatake. Mabilis silang nagkawatak-watak, gumalaw ng buong bilis at liksi upang makaiwas sa pag-ulan ng mga bala. Sa kabutihang palad ay nakahanap sila ng mga pwesto kung saan sila natakpan at hindi makita mula sa ere. Nang makalipas ang panganib at lumipad palayo ang helicopter, ay nagpasya silang magpatuloy sa paglalakad na lamang. Kalaunan ay narating nila ang bahay ng isang matandang mag-asawa. Sa kanilang pagkagulat ay mainit silang tinanggap at binigyan pa ng pagkain. Habang kumakain sila sa hapag ay isang tensyonadong sandali ang naganap nang madulas ang kutsara ni Caroline. Nang pulutin niya ito ay nadiskubre niyang may nakatagong baril ang matanda sa ilalim ng mesa. Bago pa niya masabihan ang kanyang mga kasama karekap ay agad na nagpaputok ang matanda. Walang nagawa ang mga sundalo kundi gumanti ng putok. Sina Malik at Neyland ay mabilis na tumugon at sa putukan ay napatay ang matandang mag-asawa. Ngunit sa gitna ng kaguluhan ay tinamaan ng ligaw na bala si Karimi at namatay. Lalong nadurog ang kalooban ng grupo nang makatanggap sila ng tawag mula sa radyo ni Karimi mula mismo sa kanyang kasintahan. Pinatunayan nito ang kanyang pagiging tapat at mali ang kanilang naging hinala. Matapos ang pagluluksa ay muling nagpatuloy ang grupo sa kanilang paglalakbay. Ngunit kinailangan nilang huminto nang magsimulang manghina si Malik dahil sa tinamo niyang sugat sa nakaraang laban. Inalok niya si Neyland ng morphine upang maibsan ang sakit, ngunit tumanggi si Malik. Para sa kanya ay mas kakailanganin nila iyon sa mas kritikal na oras. Sa pagpapatuloy nila karekap ay natagpuan nila ang isang inabandonang barko na nakahimpil sa ibabaw ng yelo. Nagpasya silang pasukin ito at umaasang makahanap ng mga gamit na makakatulong sa kanilang misyon.
Habang nasa loob ng barko ay lalo pang tumindi ang tensyon. Si Granvik, dala ang kanyang pagkadismaya, ay biglang binuksan ng isa sa mga kapsula at sa pagkagulat ng lahat ay natuklasan nila na ang nilalaman nito ay isang lubhang nakakahawang virus. Agad na nakialam si Malik sa kabila ng kanyang sugat. Kinuha niya ang kapsula mula kay Granvik at ipinaliwanag ang nakakapangilabot na kapalit kung ito'y makawala. Hindi lang digmaan ang matatapos, kundi pati ang buong sangkatauhan ay maaaring mamatay. Samantala, ay umakyat si Caroline sa deck ng barko upang magsiyasat sa lugar. Sa malayo ay may nakita siyang isang ilaw, posibleng tanda ng kalaban. Pero biglang naputol ang kanyang pagmamasid nang may pumutok na baril mula sa loob ng barko. Mabilis siyang bumalik at doon nadiskubre ang malungkot na katotohanan dahil hindi na kinaya ni Malik ang kanyang lumalalang kalagayan at nagpakamatay. Hindi nagtagal karekap ay ibinahagi ni Caroline sa grupo ang nakita niyang ilaw. Pinaghihinalaang baka sundalo ng kalaban iyon na nakarinig ng putok. Bago pa man makapagdesisyon ang iba, ay nagpasya siya na ipagpatuloy ang misyon. Habang naglalakbay siya, ay napansin niyang papalambot na ang dating makapal na yelo. Sa kabila ng panganib, ay nagpatuloy siya ngunit bigla siyang bumulusok sa nagyeyelong tubig. Sa kabutihang palad ay mabilis na nagawa ng paraan ni Granvik at Nyland gamit ang lubid upang mailigtas siya. Nagpasya silang manatiling nakatali sa isa't isa para mas ligtas sa pagtawid sa mapanganib na yelo. Ngunit biglang umatake ang isang hindi kilalang kalaban pero gamit ang kanyang kasanayan bilang sniper ay mabilis na napatay ni Granvik ang banta. Pagkatapos ay natagpuan nila ang isang kampo ng militar, ngunit wala na itong buhay at puro nagyelong bangkay ng mga sundalo ang naiwan. Doon sila nagpalipas ng gabi at sa katahimikan ay kinuwento ni Granvik ang kanyang nakaraan, kung saan muntik na siyang mamatay at ang kanyang kalupitang dinanas nang siya'y bahagi ng kaaway. Ang karanasang ito ang nagtulak sa kanya upang sumali sa militar dahil sa paghahangad ng paghihiganti. Kinabukasan karekap ay nagising si Caroline mula sa isang bangungot tungkol sa pagkamatay ng kanyang anak na si Vanya. Ngunit pagmulat niya ay natuklasan niyang nawala si Nyland kasama ang mga kapsula. Hinabol nila ito ni Granvik ngunit inambush sila ng mga sundalo ng kalaban. Sa matinding labanan ay napatay si Granvik habang sugatan naman si Caroline. Gayunpaman ay nakayanan niyang patumbahin ang lahat ng mga kalaban. Sa wakas ay naabutan niya si Nyland at inamin nitong balak niyang sirain ang mga kapsula at tuluyang iwan ang misyon. Wala nang ibang pagpipilian si Caroline kundi ang barilin siya.
Nakuha niyang muli ang mga kapsula at iniwan si Neyland na sugatan sa gitna ng yelo. Nagpatuloy siya ng mag-isa, ngunit bumigay na rin ang kanyang katawan at isipan. Sa kanyang deliryo ay nakita niya ang mga imahe ni Malik at Forsberg. Sa huli ay bumagsak siya. Habang nakahandusay ay dumating ang isang grupo ng mga sundalong nakasakay sa kabayo at tuluyang naging malabo ang kanyang paningin. Nang muling magkamalay si Caroline Karekap ay nasa infirmary na siya. Dito naramdaman niya ang matinding pinsala ng kanyang paglalakbay. Nagka-frostbite siya na nagsisilbing paalala ng lahat ng hirap na dinanas niya. Ngunit sa kabila ng lahat ay natapos niya ang misyon. Naihatid niya ang mga kapsula sa base at pinarangalan pa ng mga sundalo. Tumanggap siya ng medalya at promosyon bilang second lieutenant mula sa mismong admiral ng base na si Nord. Ngunit ang tagumpay ay agad na napalitan ng pagkabigla at pagkawasak ng kanyang damdamin nang tinanong niya ang admiral tungkol sa anak niyang si Vanya at nalaman niya na niloko lamang siya dahil ginamit at inutusan siya sa pamamagitan ng kasinungalingan. Sa gitna ng kanyang pagkabigo ay pinilit siyang pakalmahin ni Neyland na nakaligtas din sa misyon. Ngunit sa puso ni Caroline ay alam niya na hindi niya hahayaang makawala ang virus. Kaya nagpasya siyang tapusin ito. Kumbinsido niyang isinama si Neyland sa isang huling hakbang. Magkasama nilang pinasok ang laboratorio kung saan itinago ang virus. Sa gitna ng gulo, matapos nilang paandarin ang evacuation alarm, ay sinuot nila ang hazmat suit at nakuha ang mga kapsula mula sa isang siyentipiko. Ngunit dahil sa sugat ay naiwan si Caroline. Si Neyland naman ay nakasakay sa helicopter para makaligtas. Sa huling pagkakataong ito ay hinarap ni Caroline si Nord at ang kanyang mga sundalo. Dito inilantad niyang nakakabit sa isang granadang walang pin ang mga kapsula. Tinangka ni Nord na pigilan siya gamit ang alaala ng kanyang anak, ngunit mariing tumugon si Caroline na ang kanyang anak ang palagi niyang iniisip. Sa matinding determinasyon ay tumalon siya mula sa bangin at pinasabog ang granada sa ere. Sa pagbagsak ng kanyang katawan sa dagat ay natuldukan ang kanyang sakripisyo. Sa kanyang huling sandali ay inisip niyang muli ang pagkikita nila ni Vanya na niyayakap ang kanyang anak sa isang emosyonal at malapanaginip na pagtatapos. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!